Dagsa po ang mga naliligo sa Baseco Beach sa Tondo, Maynila. Karamihan sa mga naroon ay hindi na rin po nasusunod ang health protocols. Nariyan po ang ating kasamang si Clazel Pardilla, mag-uulat ng live. Rise and Shine, Clazel.
Rise and Shine, Dayan, Rise and Shine, Pilipinas. Mas dumarami nga ang mga tao rito sa Baseco Beach habang papalapit ang Christmas season. At ngayong umaga nga, dagsa ang mga nagsiswimming, tila nakakalimutan ang social distancing. Tila wala ng pandemic para sa mga taong dumarayo rito sa Baseco Beach. Dikit-dikit at walang social distancing. Ang ilan pa nga, walang suot na face mask. Kaya ang mga barangay opisyal gumagamit na ng megaphone para paalalahanan ang mga nagsuswimming at ipaalala sa kanila ang mga health protocols. Pero kahit anong pilit, sadyang marami pa rin ang nagmamatigas. Gustong enjoyin ang malinis na beach. Halos wala na kasing basura rito sa Baseco Beach. Puspusan kasi ang ginagawang rehabilitasyon ng Department of Environment and Natural Resources. Tuloy-tuloy ang ginagawang cleanup drive. Mayat maya ang koleksyon ng basura ng mga river warriors sa beachfront at sa mismong dagat. Dayan, ongoing din ang pagtatanim ng mga mangrove o bakawan. Mahalaga ang pagtatanim ng bakawan, Dayan, dahil nagsisilbi itong proteksyon ng mga coastal community laban sa mga erosion o pagguho at storm surge o daluyong. Ilan pa sa nakita nating pagbabago ang pagkakaroon ng palikuran dito sa Baseco. Mahalaga na magkaroon dito ng palikuran para maiwasan ang pagdumi sa dagat at mapababa ang coliform level o yung dumi na nakukuha sa tao sa mismong tubig dagat. Malapit na ring makumpleto ang circumferential sewage interceptor o communal septic tank sa Baseco. Malaking tulong ang nasabing communal septic tank para nga mapababa itong coliform level at makapasa sa standard ng DA.
Babalikan po natin.
Dayan?
Alright, Clazel, naririnig mo ba ako, Clazel? Alright, babalikan na lang po natin si Clazel Pardilla live po dyan sa Maynila. Salamat sa'yo, Clazel. Alright, Clazel, I wanna know kasi yung coliform level ba dyan sa Baseco Beach, pasok na ba sa standard na itinakda ng DENR na suitable for swimming?
Alam mo, Dayan, base doon sa huli nating nakuhang impormasyon, ay hindi pa rin talaga pasok sa coliform level. Yung ating standard, yung water quality standard ay nasa 100 coliform per milliliter. At sa ngayon, nasa libo-libong coliform level pa rin yung nandirito sa Baseco Beach. Ibig sabihin, hindi pa rin ito ligtas na paglangoyan. At sa oras na mainom mo yung tubig, posible kang magkaroon ng sakit tulad na lamang ng pagdumi o diarrhea at iba't iba pang sakit na may kinalaman sa ating internal organ.
Dayan.
Clazel, Aljo Bendijo, napunta namin yan minsan. Nag-live din tayo dyan sa Rise and Shine, dyan sa bandang yan sa Baseco. May mga bantay dagat yan eh, na nagbabantay sa lahat ng mga kababayan natin na huwag munang maligo. Kung hindi, talagang ire-reprimand nila. O, ano bang ginagawa ng mga barangay officials yata yan sila? O, para masaway ang ating mga kababayan dyan na huwag munang maligo.
Oo. Tama ka, Aljo. Supposedly, bawal na bawal maligo dito. Lalo na may pandemic, walang suot ng mga face mask, walang social distancing. Yung ating mga barangay official dito nag-iikot, may dalang megaphone. At sinasabi nila na sundin yung health protocols at bawal nga maligo. Pero talagang makulit yung mga tao. Actually, Aljo, pinapayagan lang talaga sila na pumunta rito from 5 a.m. to 7:30 a.m. Yun nga lang, dahil sa dami ng tao, Aljo.
Ang dami pa naman din ng mga bata ang naliligo dyan.
Okay. O, pakiusap lang sa atin. Thank you, Clazel, ha. Napuputol si Clazel, eh. Pakiusap lang natin sa mga kababayan natin. Sumunod lang po tayo sa pakiusap ng pamahalaan. O, para lang po sa atin yan. Hindi lang madumi yung dagat dyan, delikado pa tayo sa COVID-19. Maniwala po kayo sa <laughs> COVID-19. Ha? Seryosohin natin ang sakit na ito hanggat walang bakuna. Delikado po tayo.